Hi guys! My name is Angela, your property salesperson at Human Shelter Corporation. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo ang itsura ng bare type unit. Sa mga nagtatanong po sa akin, sinasabi po nila, ano po ba ang itsura ng bare type unit, ma'am? Ito po, ipapakita ko po sa inyo ang actual turnover ng bare type unit. Nandito po ako ngayon sa Golden Horizon, Trece Martires, Cavite. Pag sinabi po nating bare type unit, wala pa po itong pintura, wala pang tiles, wala pang partition, wala pang kisame. Kung may tiles man po ito, yung lababo lang po and yung C R. Ano po ang advantage pag ang bahay po natin ay bare type unit? Una, ikaw po mismo ang magpapagawa. Makakapili ka ng design ng tiles and makakapili ka rin ng color ng walls kung ano yung favorite mong color or gusto mong color ng walls, ikaw po mismo ang magde-decide. And at the same time, makakapili ka rin po ng size ng partition na pwede mong ipagawa sa bahay mo. Ang kagandahan din po sa bare type unit is mas mura po ito complete, compare sa complete turnover. Ayun po, kung marami pa po kayong tanong, pwedeng pwede po kayong mag-comment. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and i-share na rin po ang video na ito. At makakaasa po kayo sa akin na simula sa pagpoproseso ng documents hanggang ma-turnover ay sasamahan ko po kayo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you and God bless. At kung kayo po ay naghahanap ng property sa Cavite, Batangas, Laguna, pwedeng pwede nyo po akong i-kontakin sa number na ipa-flash ko po dyan sa screen. Maraming maraming salamat po ulit.